<clears throat> Mga tats, kita na ba mo bangka nga walay dulong? Kanang walay tubangan? Dara oh. Makaingon mo na unload, wala na ma-unload, naputol jud ay na. Tanaw yung lubot ha. Ako pagkita. Oh. Turang pilot house oh. Na pilot house no. Grabe, gikan pa sa lawod, naputol. Oh, walay dulong. Na oh, asa dulong dia semento naman na, oh. Hagdanan naman na. Oh. Walay tumoy tanato sa kabangka oh, nasa tumoy, nasa dulong tanato pula. Oh. Karon po kita ni mga tats ba. Naa pa jud karga nga barilis. <clears throat> Sobra gatos pa jud ang karga. Grabe no. Gikan dito gilabigar pa nila padulong dire. Oh. Ha? Naputol ang iyang kasko. Grabe. Oh, na. Wala na nay kasko, wala na nay dulong. Oh, ang tao naglatay-latay pa oh. Oh, asay dulong diya. Karon to kitag barilisan ingani ba? Tangina nag. Di mo di ma-unload no. Pero ang tubig magud niya kubertado. Kumbaga dira lang taman yung tubig ba, dili nakalahos dito. Oh, oh dagat oh. Di ka kitag dulong diha. Oh, walay tumoy ang bangka, putol. Naa pa jud karga, sobra gatos ka buok barilis. Oh, tora oh. Torang pilot house niya oh. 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 Torang dulong ayang lubot. Oh, mga pakura niya. Oh. Grabe. Pwede di ilabigar ning walay dulong. Putol ang kasko na mga tats. Oh. Makita man jud ng tao naglatay padulong diri sa mua. Oh. Tura oh. Narandagat. Tanawa dang nabanay dulong diya tumoy ato patulan. To ang tao naglatay-latay. Grabe, di ko katuwa ni ba. Bagay, kubertado man ko na kada kanto man ko na sirado. Ano di mosulod ang tubig ana.